Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan, aking mga minamahal na kababayan? Welcome uli kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, sa aking mga minamahal na kababayan, ay meron man tayong bagong pag-uusapan ngayon ay patungkol dito sa di umano ay ang fake news ng PCO patungkol dito sa kung saan nga ba ang Vice Presidente. At ang pangalawang pag-uusapan natin dito ay patungkol naman dito sa flood control na meron naman bagong ebidensya si Mayor Magalong ng Baguio City patungkol dito sa mahiwagang nakawan dyan sa kontraktor ng Kamara. Pero bago natin to pag-usapan, aking mga minamahal na kababayan, ay kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa naman video aking i-upload. Okay, so aking mga minamahal na kababayan, ang una nating pag-uusapan dito ay patungkol dito sa, kung maalala nyo ay in-interview ang isang spokesperson ng OVP o ni Vice President Sara Duterte na tinanong siya ng isang media kung nasaan ba ang ating Vice President Sara Duterte, at ang kanyang sagot ay hindi niya alam kung nasaan ito o sa madaling sabi ay wala siyang idea. Wala siyang idea. At doon ay kinalaunan ay meron namang sinabi ang PCO na si, alam naman niyo kung sino siya, si Ate Claire. Ang sabi ni Ate Claire, naglabas siya ng kanyang sagot nung in-interview siya ng isang media. Anong masasabi niya patungkol dito sa kung nasaan nga ba ang Vice Presidente dahil hindi alam ng kanyang spokesperson kung nasaan siya. Ang sabi niya, ano ba anong sabi niya? Ayon sa kanilang pagkakalam na mayroong nakarating na salita sa kanila, ay andoon daw ang ating Vice President sa Kuwait na without even applying ng travel authority. Hindi siya nag-apply ng clearance o kumuha ng travel authority. Ano? So, isa na naman tong fake news, aking mga minamahal kababayan. Alam niyo kung bakit? Ang ating Vice President Sara Duterte ay sa araw na yan ay andun siya sa Davao City. Nagsalita siya doon, nag-welcome siya doon dahil merong isang yung taon-taon na sinasagawa ng Davao City, yung tinatawag na Kadayawan.
Ang hindi alam ni PCO Ate Claire Castro ay hindi ba ang ating gobyerno ay merong confidential intelligence fund? Bakit hindi natiktikan ng confidential fund ng gobyerno kung nasaan ang ating vice presidente? O talagang nagpe-fake news lang talaga para lang merong mapag-usapan o para lang masira ang ating vice presidente? Pero ang hindi niya alam, alam ng lahat ng mga tao ng ating vice president ay andoon sa Kadayawan. At dito ay meron tayong video na panonoodin dito sa pag-interview kay Vice President Sara Duterte patungkol dito sa issue na to na ang sabi ni Ate Claire Castro ay nasa Kuwait daw, lumipad daw si Vice President Sara Duterte na walang travel authority. So ngayon ay pakikinggan natin kung anong sabi ng ating Vice President Sara Duterte patungkol dito sa sinabi ng PCO na si Ate Claire.
Pumunta daw ako ng Kuwait without travel authority, sabi ni Castro, <clears throat> Claire Castro. Well, sila naman yung lagi nagsasabi, no, na huwag mag-propagate ng fake news and misinformation. So, ang Office of the President and ang PCO, there's no truth at all nga niadto ko og Kuwait without a travel authority.
O, di ba mga minamahal kong kababayan, hindi naman loko-loko ang ating Vice President para lumabas ng bansa na wala siyang travel authority, hindi siya mag-apply niyan. Hindi naman loko-loko yan eh. Gumagawa lang ng issue tong si Ate Claire eh.
So, I guess, isa na naman yon sa ginagawa ng Office of the President na yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating bayan. So kakahapon, nakita natin na unfavorable sa administration ang desisyon ng Senate of the Philippines. So gumawa na naman sila ng kwento na umalis ako ng bansa ng walang travel authority para doon na naman matutok yung attention ng mga tao and matuloy na naman yung lagi nilang paninira sa akin. Ang sinasabi ko nga, ang tawag dyan is political scapegoating.
Yun, isa na naman paninira yun. Isang paninira yan. Imagine mo, meron kang confidential fund para sa intelligent pondo mo yun eh, para sa mga malalaman mo kung anong mga nangyari dyan, may mga, yan naman kasi ang purpose ng CIF eh. So, hindi ba natiktikan ng gobyerno tong kung nasaan ang vice presidente? Di ba? Isa namang fake news yan eh, para lang sa panira sa OVP eh, di ba? Di ba? So, ang pangalawang pag-uusapan natin mga kababayan, ay kung makikita nyo itong nasa screen, ano, itong anim na to na matitikas na nasa Kongreso, ito yung sinatawag na, ito kasi si Senator Ping Lacson ang lumabas nito eh, itong anim nito eh, si Martin Romualdez, si Zaldy Co, si Suarez, si Gonzales, si Dalipe, si sino ba tong isa? Si Cardiola. Yan sila ang lahat ng mga maingay against sa OVP. Gustong gusto sila matanggal ang ating Vice President. Yan sila ang mga maingay na yan. Na sila yung may mga company contract construction na sila yung congressman, kukuha ng pondo ng proyekto, gagawa sila ng project at ipapasa na sa kanilang construction company at lahat, lahat, lahat ng percentage na sa kanila. Mga buhaya. 'Di ba? Grabe. Yung sa issue ng flood control, 'di ba? Yung sa issue ng flood control, 'di ba? Mainit na balita 'yan dahil alam niyo sa DPWH, itong most corrupt budget sa 2025, sa GAA 2025, ang insertion dyan ay umabot ng 410 billion pesos na nasa DPWH alone. 410 billion yan ha. Oh, with a total ng 797 billion pesos na nasa GAA 2025 budget na most corrupt, pinaka most corrupt na budget sa history ng buong Pilipinas, nasabi ni Congressman Ungab. So dito ay dahil nga si <clears throat> matunog si Mayor Magalong na talagang dito sa, 'di ba siya yung naglabas ng merong 777 at sa meron siyang merong 30 30 30 sa sino mga congressman na sasama doon sa doon sa AKAP, sa MAIX, sa AX at saka yung pang-ayuda program na kung sino sasama diyan sa mga sino mga congressman ay meron siyang 777, 7 million at meron siyang 30 million, di ba? So si Mayor Magalong nga nagsiwalat niya na meron siyang ebidensya. Ayun. So merong isang congressman na naghamon sa kanya na ito ay si Teddy Ridon. Kung maalala niyo, itong si Teddy Ridon ay isang congressman na nagsiwalat na dapat maimbestigahan ang Dolomite dahil yan daw ang dahilan ng pagbaha sa Kamaynilaan.
Pero wag muna tayo dyan sa ganyan. Wag muna tayo dyan. Nag-segue lang tayo ng konti dyan sa <laughs> Dolomite na yan. Hindi yan ang issue natin. Ang issue natin dito ay dito sa patungkol sa flood control project na isiniwalat ni Mayor Magalong yung ebidensya dyan na meron talaga mga corruption dyan. Biro mo 1 billion pesos a day ang nawawala dyan sa flood control project na yan. Nasaan? Ayun. Bumabaha. Bumabaha ang flood control project. O ngayon, so, mapakinggan natin ngayon ang hamon. Ang hamon ng isang congressman na si Teddy Ridon kay Mayor Magalong, at ito naman ay sinagot ni Mayor Magalong ng matindi. Matinding hamon.
Matapos hamunin ni House Committee on Public Accounts Chair Terry Ridon na maglabas ng ebidensya kaugnay ng usapin sa flood control projects, tatlong pangalan na umano ang hawak ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Oh, may mga pangalan na si Mayor Magalong ha.
Itong dalawang congressman na to na nabanggit ko sa inyo, dito sa Luzon area to. Tapos meron pa kaming titingnan uli sa isang lugar ulit. Marami, napakarami na ngayon eh. Dumarating na mga impormasyon ngayon.
Handa si Magalong at ilan pang mayor na hindi niya pinangalanan para magsalita sakaling ipatawag ng House of Representatives.
Alam niyo mga kababayan, itong si Magalong ay matapang to eh. May panindigan to. Diretsong tao to si Magalong. Kung maalala nyo, nung panahon ni late President Ninoy Aquino, kung maalala nyo, na yung about sa 44 na biktima dun sa Mamasapano, ano, kung maalala nyo, siya yung PNP ano, na-assign sa ano, yung sa Board of Inquiry na PNP, yung siya yung isa sa board doon na kumbaga yung committee na kung merong issue, problema sa loob ng mismo ng PNP institution ay sila yung itong si ano, si Magalong ang nag ano, kumbaga tawag diyan, nag-imbestiga si itong si Mayor Magalong. At doon ay hindi siya natinag dahil sana kung nanahimik lang siya doon at hindi siya tumayo para sa karapatan ng mga sa 44, kundi kumampi sa kabalastugan ng gobyernong Aquino, ay maging siya sana ay magiging sunod na PNP. Pero dahil sa tumayo siya ay hindi siya naging PNP, pero malaking karangalan yon kay Mayor Magalong dahil hindi siya kumampi sa baluktot na ginawa ng Aquino administration tungkol dun sa SAF 44 na hindi sila nag-coordinate ng tama, kaya ganun na nangyari dun sa SAF 44. Talagang lahat sila naggurgor.
Ang galing ni Mayor Magalong, ang galing, palakpakan. At dito ay hindi rin siya matitinag nitong mga nasa kamara dahil talaga meron siyang paninindigan.
But I'm just waiting. Hanggang ngayon, very enthusiastic na ako pumarap sa kanila. And naghihintay pa rin ako nung kanilang summons. Wala naman ako natatanggap. Hindi na rin naman sila nagsasalita kung papatawag nila ako.
O baka takot silang humarap ka dun sa Kongreso, Mayor Magalong. Baka takot tong mga congressman na to, mga kontraktor na to. Dahil takot sila na meron kang masasabi. Di ba? Hinamon mo na nga sila eh, patatawag ka eh. Eh, ba't hindi nila pinapapatawag, di ba?
Hindi inaasahan ni Magalong ang takbo ng investigasyon tungkol sa bilyon-bilyong budget insertion sa mga flood control project.
Ang nag-iimbestiga, nagulat ako, nag-iimbestiga yung mismong House of Representatives.
Ah, paano nila maimbestigahan yung sarili nila? Sila yung tumatawag ng investigasyon, sarili nila imbestigahan. Paano yun? Di ba? Dapat ibang parte ang mag-imbestiga doon, hindi sila ang mag-imbestiga. Dahil sila mismo yung dapat na imbestigahan, di ba? Lalo doon sa anim na yon na pinakita ko sa inyo na isniwalat ni Senator Lacson, yung anim na yon, yung sila ang may mga construction company na mga congressman.
Eh, parang mo sinabi na yung kriminal, o imbestigahan mo na lang yung sarili mo, alamin mo ano mga krimen ang ginawa.
Ayon kay Magalong, sa Baguio City pa lang, may problema na ang infrastructure projects gaya ng rock shed sa Kennon Road. Nitong Hulyo, bumigay muli ang rock shed dito na una pang nabuo 2 taon na nakalilipas. At ayon kay Magalong, sa Cordillera, may mga mayor umano na may proteksyon kaya't mabagal ang usad ng project reviews dito.
So, ayan tayo eh. Ganyan ang ating gobyerno ngayon. Ganyan ang ating gobyerno ngayon. So, aking mga minamahal na kababayan, maliwanag dito na ang nasa kamara ay ang daming anomalya dyan na mga nangyayari. Dito pa lang sa flood control project, kaya nga ang dahilan ng mga baha-baha dito ay hindi iniimplementa ng tama yung flood control project. Mas marami ang naibubulsa dyan, no? At sana itong mga magnanakaw na to na nasa Kongreso, sana ano na to, masakote na to. At yung pondo ng gobyerno na mula sa mga taxes ng sambayan ng Pilipino, tayo ay dapat may balik sa atin ng tama sa pamagitan ng mga proyekto. Ganun sana. Hindi yung puro na lang nabubulsa ng mga magnanakaw na mga nasa Congress. Diba?
Yung may mga may-ari ng construction company na sila yung humahawak ng pondo ng project. Oh, sa kanila pa yung construction company. So ano na lang matitira doon sa ano lang ma-implementa doon sa budget ng project, 30%? Ano mangyari doon? Sa halip na bakal ilalagay mo doon, kawayan ang maging ano doon, ang maging pundasyon ng buhos. 'Di ba? Okay, so aking mga minamahal na kababayan ay hanggang dito na naman tayo. Kung bago man kayo sa aking channel, please naman, bago tayo maghiwalay, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ng all notification bell para maging updated kayo sa mga video aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.